Guys, ito guys.
Fuck you. Oh. Oh. Jackpot. Oh. Ayun, huli. Huli oh. Oo, oh, oh, yeah, pati ah. Hi guys, uh, welcome back sa aking channel. Ngayon guys, ngayong hapon, uh, nandito kami kasi merong pinuntahan kami dyan sa bukid ng papa ko. Ngayon, dito kami sa mga maliit na, na area, maliit na mga suba. Ayan. Ngayon, manghuli kami ng ulang kasi wala kami gagawing kain namin kasi yung area dito, uh, medyo matungal yung pagkain. Ngayon, try namin gawin yung technique nung bata pa kami na yung didikdikin namin sa tubig, tapos yung mga ulang lumalabas, tapos mga ulang nito. Ngayon guys, ah, tara, simulan natin kasi medyo madilim na dito na area, padilim na. Ito nga pala yung kasama ko, si, si Apple. Dikdikin na namin dito sa busay kasi dito kami magdidikdik, tapos mga ilang segundo, mga twenty minutes to fifteen minutes, pupunta kami dun sa pinakaibaba, papunta dito sa ibabaw para wala kaming maiiwan na ulang. Mahuli na agad namin. Ito yung busay guys na pagdidikdikan namin. Yan, meron pang malaking puno. Siguro yung puno na to, nasa siguro mga twenty years na. Kung meron kaming kasamang marunong manghuli ng bayawak, siguro may bayawak din sa ilalim. Yun, may tubig. Ngayon guys, didikdikin na namin to. Si Kuya, magdidikdik dyan, dyan na area. Tapos ako, papakita ko sa inyo yung pools dito. Yun. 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 Dyan. Dyan kami pupunta da. Paibaba. Dyan kami ah, pupunta. Siguro hindi na ako magbibideo dyan kasi yung area yan, delikado. Ah, step by step. Kung ano ka, punta ka dun sa baba, patay, tigok. Wala pa sigurong tao nakapunta dyan. Ah, nanghuli ng ulang. Sana kami pala rin, madami kaming mahuli ngayon. Para ayos na ayos yung kainan maya. You know? Punta ako dito. Oh, oh. Ang liit ko tingnan. Ayun, oh. Si Apple. Dun, nagdidikdik na. Ako dito ako. Eh, ginoo ko. Patay. Oh.
One step. Yun guys, oh. Andun, nasa ibaba. Yun yung busay. Siguro maya pupuntahan natin yan. Delikado to. Oh. Parang nanginginig ako. Tara, punta na tayo dito. Ay, ginoo ko, ginoo ko. Ayun. Dikdik na. Yeah. Ah. Lapit nang matapos. Didikdikin na maigi para aalo, aagos talaga ng tubig. Dito kami gumagawa ng ganito kasi yung tubig maliit lang. Yan. Yan yung tubig, oh. Ang liit. Sigurado ako uh, matatamaan yung mga ulang yan.
Tara.
Okay na. Gi. Buhos mo na yan.
Guys.
Yun. Ngayon guys, ah, siguro nasa twenty to fifteen minutes pupunta kami dun sa ibaba. Doon na lang natin tutuloy itong video na to para baka yung cellphone natin malaglag. Wala na tayong pambili ng cellphone. Doon na lang tayo sa ibaba magkikita. Tara, apis. What's up guys? Ah, nandito na kami sa ibaba. Ngayon, maghahanap kami dito ng ulang na natamaan. Sana makadali tayo. Medyo dito sa ibaba, medyo yung area dito, ah, masukal. Pero okay lang. Basta may huli tayong ulang. Apil nga yung parang kagang, crab. Ah, natatamaan din, crab. Crab, ulang. Tapos, pag yung igat na medyo natamaan talaga siya ng, yun, lalabas yung igat. Medyo ma, medyo masukal dito na area. Pero okay lang. Nandito pa naman kami sa, ngayon, pupunta kami pa ibabaw. Para, kasi yung motor namin nandun sa ibabaw. Para pagpunta namin sa ibabaw, diretso na kaming uuwi. Papunta dun sa barracks namin. Yun, mag-ingat lang tayo. Hanap na tayo ng mga ulang.
Tara.
Sudan, sudan na na. Okay na na.
Guys, ito guys.
Di.
Diba guys?
<laughs>
Ninagat ako.
Ipaakong ka. Awa. Ito guys, oh. Ito guys. Oho. Sudlanan.
Guys, ito guys. Ito guys.
Ito pa, ito pa. Meron pa. Ito.
Oh.
Yaya, bantay ya. Dali ya. Dali ya.
Ito guys. Ano yun? Ito, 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 ito.
Dali ya, dali ya.
Teka, teka, teka.
Ano yun?
Ito ya, tara, tara, ayun ya, ayun ya.
Ay, ito na. Guys, ito guys. Ito guys.
Huli.
Ah. Ito guys.
Huli.
Hmm.
Hmm?
Tanggal pa yung...
Loh, pati.
Uy!
Buhi, ang bakra.
Guys, guys. Oh.
Huli. Yun.
Yun guys.
Tinan.
Yun, oh.
Ito na yung huli namin, oh. Tara. Toraya, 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 toraya.
Ha?
Tura, tura. Di maklaro. Oh, ara.
Okay.
Ara.
Ito guys.
<laughs> Nagkuas uwang, uy.
Ayan yung huli.
Malaki ng ulang, oh. Medyo nanghina na yung mga ulang. Tara.
Oh, ayun.
Aray, oh, kagang ya.
Ito. Guys. Huhulihin natin yun guys.
Ito, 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 ito. Ito, ito.
Okay.
Ihuli.
Huli. Oh, lumalaban pa.
Ops, ops. Bantay ang paakon kaya.
Oops. Oops.
Asa itong sudlanan, day?
Guys, guys. Guys. Na mga agat guys. Guys, oh.
Mhm. Ketchup.
Guys.
Mhm. Tara.
Hmm. Yan ang huli namin guys.
Right. Tara.
Oh, ayun.
Ya.
Oh, mayroon pa. Ayun, oh.
Uy, tura, tura. Dako, dako na kagang, oh.
Lumalabas, oh. Oh.
Uy, napay kuan niya.
Oh.
Napay isa ya. Tara, dako ayo lah.
Nalabasa na sila eh.
Patay, dako ayo eh. Kaya kuya. Kaya, kaya, dako na yoy.
Hop.
Hmm, huli. Ayos guys. Oh. Hmm, jackpot.
Oh, guys. Dapat.
Oh, ang laki. Ganyan mo ya. Itamil natin, tamil natin.
Oh.
<laughs> Ganyan mo, ganyan sa kilid.
Yan, laki. Ito guys.
Ganyan niya.
Oh.
Laki oh. Buhay pa oh.
Buhay pa oh.
Yes. Laki oh.
Guys.
Ayun, buhay pa oh.
Ang laki.
Ayun, huli.
Oh.
Ito pa.
Oh. Meron pa isa.
Ito pa. Lah. Yan, maak di ba? Lah, lah. Lah. Laka. Ayun, huli. Huli oh. Ito yung klase ng crab na dito sa sapa. Ito pa.
Oh, ito. Meron oh. Ayan na. Ayan, ayan, ayan.
Ah, saya. Ah, ayun, ayun, ito, ito, ito. Ito.
Na.
Oh, go, go.
Tara, tara, tara.
Bawa.
Nadri, nadri. Nisuksok, nisuksok. Nisuksok. Wala, ayun, ayun, ayun.
Yun.
<laughs> Ayun, uli.
Huling-huli.
Uy.
May itlog pa oh.
May itlog guys, oh. Ano, kukunan, kukuha, kukuhain kaya natin to o papakawalan? Siguro ito guys, yung merong inakay, papakawalan lang natin to kasi ganito kaliit, kakainin natin.
Wala mo na yan.
Tapos, kung itong inakay niya, mangingitlog yan, dadami pa yan. Yan. Yun, tatago pa. Ayun, meron pa daw.
Yun.
Ayun, ano, ano, Uli.
Yun. Yun. Huling-huli oh.
<laughs> Uli. <laughs> Uling.
Yun.
Siluman niya.
Yun. Oh.
Ayos.
Dami na. Yun na guys.
Damo gid. Yeah.
Igat. May igat.
Uy, igat lumabas.
Okay guys oh. Yan guys. Tingnan mo guys.
Yun, igat.
Ah, ito ah. Tirahin ko ah. Yun.
Huli, sapol.
Sapul. Hindi pa, hindi pa. Hindi. Mm.
Hindi, wala, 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 wala.
Oh, mm.
Patay. Tatago sa ilalim.
Mm.
Tatago sa ilalim.
Ah. Wala.
Oh, tara, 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 tara.
Mm.
Tara, bantay yan.
Mm. Yan guys. Ah.
Oh, wala, wala, tara.
Yan guys.
Ayun, ayun.
Guys. Oh. Lakas.
Uy, meron pang isa, oh. Ayun, natamaan, oh.
Oh, mayroon pa isa.
Natamaan sa kwan, oh. Natamaan sa itak.
Dalawa na.
Dalawa.
Oh.
Ayun, dami na. Yes, tara. Punta pa tayo dun sa ibabaw. Siguro dun sa ibabaw, madami din dito. Oo, oh, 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 pati ah. Kasyo. Pastilan, danluga.
Yan guys, kita nyo.
Kita nyo, ang hirap. Bantay ah, bantay ah.
Guys.
Ako, ato, ako nito. Ayun, hawak kamay.
Teka, teka.
Bantay ha, bantay. Ah. Yun. Ah, sa bangin. Grabing puno dito. Daming puno. Yung tawag na puno na yan, bunol. Laki na din yan, oh. Pera na sana yan.
Meron. Yun, meron pala.
Yun, meron daw.
Yun.
Tundangon ni mo ya.
Oh. Mm, huli ka.
Igo, igo.
Huli.
Paksit. Ayun, hati, oh.
Kita na.
Hati.
Maan.
Patay, oh. Hati, oh. Ito na to. Guys.
Huli.
Oh.
Yun.
Ito yun, meron. Eh, ayun pa si Baboy ah. Tara pa si Baboy oh.
Huli ba?
Tara si Baboy oh. Ano ba ni? Asa ito nahon? Sige, bantay dere.
Sige. Hmm. Kaya ka dyan.
Di, tara, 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 tara. Sige, sige, ako bantay dere pikas.
Huli ka, Baldo. Ito guys. Yun o.
Huli. Dere, isa dere ah.
Huli ko muna yung isa.
Wala, wala.
Ups! Yun, dalawa.
Huli. Dalawa na.
Huli.
Basta na sudulan niya. Huli. <laughs>
Dami na guys, oh.
Medyo madami na din. Toraya, toraya oh. Kagang ya. Oh, kagang guys, kagang. Yun oh. Huli. Yun. Laki na.
Huli.
Mm. <laughs> Pag uwi natin sa bahay, kakatsin ko pala. Grabe yung sipit, no? Malaki na din. Oh. Kahit na yan, sud na yan. Tara.
Ya.
Ah! Grabe yung busay, oh. Ya, pangwat ya. Okay. Okay, okay. Saya. Okay, okay. Ya. Asa? Oh, ra, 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 ra.
Yun oh. Huli, guys. Yun.
Huli.
Siap pa guys.
Oh, ang isa, ang isa, kagang niya.
Sino?
Busay, oh. Tignan natin dyan sa busay. Tara. Yun, busay, oh. Meron niya?
Ayun.
Yun, meron.
Ano? Yun oh. Yun oh. Naka.
Patay. Kabuhi. Tanggal ang paak.
Yun.
Ay, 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 siya daw. Kabuhi, no? Tara pa yo, isa yo. Yung gamay, oh.
Ay, ito guys, ito guys. Ito. Yun.
Huli.
Huli, huli guys.
Oo, oo, oo.
Hmm.
Tumatalo. Oh, dito pa.
Ito.
Ito pa.
Uy. Ah.
Sa.
Yun. Yun guys.
Ano?
Huli, huli guys.
Huli. Liit-liit.
Hmm.
No. Hindi pa ako ko.
Wala, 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 wala.
Oh, sa. Oo. Sudlanan niya.
Huli, huli guys.
Ngayon guys, ah, uuwi na kami. Okay lang kahit matungal yung ulang na lumalabas kasi yung point natin dito, yung lumalabas lang na ulang yung kukuhanin natin dito para mga ilang bulan, buwan, yung mga mayroong mga inakay, ah, mapipisa yun. Yung huli natin, to. Ito yung huli natin.
Yan.
Matungal lang pero okay na. Kahit mapagod, basta masaya ka sa ginagawa mo, ayos na ayos. Yung huli natin, ah, gagawin nating pinirito. Anong base na luto niya niya?
Masarap yung masarap na niluto talaga.
Yung
<laughs>
<laughs> mas masarap yung mas masarap yung niluto talaga. <laughs> Ano ngang luto? <laughs>
Tarantado.
Takot tayo. <laughs> Mas masarap, mas masarap yung luto talaga. <laughs> Ano masarap ya? Ano masarap na luto?
Yung, yung ayusin talaga pagluto. <laughs> Talaga ano.
<laughs> Yung